five, ten, twenty na to.
Ayun oh, single price oh, nine.
Isa pa. thirty.
Dami ng uh, sale ng chocolate.
Oo, masarap din kaya yan.
Ito oh. fifteen dollars na lang oh.
Mm.
Pero wala pa silang kanong Toblerone ano.
Andun yung Toblerone na shady na lang. seven point nine.
City na lang isa.
seven point nine. Nakasale yung dilaw. Dati siyang eleven.
Tingin tayo guys. Ah, I see. Nakita ko na. Ito pala. Alaga ko. So, titingin tayo ng Toblerone. Oh. Hello guys, oh. Puro sale na oh. Dating thirty, eighty-nine, naging thirty-nine. So, yan. Yung seventy-nine, one one eight. Yung dating uh, one hundred twenty-eight, naging forty-nine na lang. Hmm. Oh, ayan, flash deal, oh. Pili na kayo ng chocolate. Nasa sale ngayon. Arat na. Kaya tingnan nga natin yung Toblerone. Uy. Ayan, oh, seven ninety na lang yung isa. Makabili nga nito. Sayang. Hmm. Toblerone, guys. Yung dating tig twelve, seven ninety na lang. Hmm. Maraming sale ng chocolate. Come on na guys. Arat na kayo. So, balik tayo doon. Kasi may bibilhin ako. Kukuha ako nito. Pero mas masarap naman yan eh. Mura pa. Pero yun oh. Teka, dito tayo. Oh, yung kung ano, dating seventy-five, forty-nine na lang. Ayan. Bili na kayo guys. Yung dating one hundred fifty-five oh. one sixty-two na lang, Ferrero. So ito yung kukunin ko. Kasi ako lang naman ang kakain.
Ito si Duwang.
Ala, sorry. Ito na yung tag five. Ay, nine.
Mm-mm. Hindi, dalawa. Five.
Dalawang kuko, isang kuko, buy one, take one.
Take one.
So, ito na. Ito oh, buy one, take one.
Buy one, take one. Na ito pang Holland.
So, nine ninety. So, meaning to say, five dollars lang yung isa.
Mm-mm.